Okay, base po sa apat na araw na monitoring natin sa Mina Plus Singapore tsaka yung mga relevant news sa international oil market,
Mhm.
Mhm.
makakaranas po tayo ng mixed movement. Ibig sabihin, may mga presyo na magro-rollback, ay na produkto na magro-rollback ang
Oh.
Hmm.
presyo at meron naman pong walang adjustment. O kaya may increase, maliit na increase.
Ayan.
Okay. Sa gasoline po, ang estimate natin based sa four-day trading, uh, magre-range po siya ng maaaring magkaroon ng rollback ng fifteen centavos hanggang mag-increase ng thirty centavos.
Mhm. Ay,
Mhm.
Okay.
oo.
Tapos sa diesel naman po, maaaring walang adjustment, walang paggalaw, hanggang rollback po ng forty centavos.
Mhm.
Hmm.
Ayan.
So ano po, oo, sige po, go ahead.
Yeah. Sa kerosene naman po, rollback ng twenty centavos hanggang forty centavos. Yun.
Mm.
So ang ang may rollback lang po talaga itong diesel at kerosene?
Hmm.
Opo, sure yung diesel tsaka kerosene.
Opo, pero me
Sa ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Dating P D E A agent na nagpanggap na taga-Philippine Coast Guard, kalaboso matapos ireklamo ng illegal recruitment. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe. Dexter?
Inaresto ng uh, Philippine Coast Guard at Philippine National Police ang isang dating P D E A agent kasunod ng reklamo mula sa tatlong aplikante ng Philippine Coast Guard. Salaysay ng mga biktima, pinangakuan sila na siguradong makakapasok sa organisasyon kapalit ng three hundred fifty thousand pesos kada isa. Agad nagkasa ng entrapment operation sa Sampaloc, Maynila kagabi at naaresto ang sospek na si Maurice Javier Ladjaanang, dating P D E A agent. Nakakulong na ngayon sa Camp Crame ang sospek, naharap sa mga kasong qualified estafa at usurpation of authority. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Dexter. Sa iba pang balita, unang driver sa, tat- sa tatlong sasakyang nakapaslang sa babaeng senior citizen sa Quezon City, nakita pang bumaba at nilingon ng biktima bago tumakas. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Just?
Yes, Kim, nahagip pa sa isang anggulo ng C C T V footage na tumabi sa gilid ng kalsada ang unang S U V na nakabangga sa animnapu't isang anyos na babae sa kanto ng Illinois Street at Aurora Boulevard, Barangay Silangan, Quezon City, bandang alas siyete ng gabi noong Mayo o May seventeen, twenty twenty-five. Sa C C T V footage na ibinahagi ng Q C P D, makikita na nilingon pa ng bumabang driver ang nakahundusay na biktima. Nagtungo ito sa unahang bahagi ng kanyang minamanehong sasakyan na tila may sinilip bago ito bumalik sa loob at tuluyang umalis. Una namang nagpahayag nitong umaga ang Quezon City Police District na patuloy ang kanilang pagtugis sa mga driver na sangkot sa nangyaring insidente. Samantala, Kim, inaasahan naman na maaabot ng Land Transportation Office sa katapusan ng Hunyo ang zero backlog sa mga plaka ng motorsiklo. Ito ang kinumpirma ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second sa isang panayam sa kanya. Ayon sa ayon kay Chief, ah, Mendoza, nasa huling, ah, bahagi na ng produksyon yung, ah, natitirang, ah, one point eight na milyong, ah, plaka. Yan muna ang, ah, detalye sa mga oras na ito. Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.